Guys, dito kami dumaan sa lubak-lubak. Pukig ina. Di man balanse yung dala natin. Mabigat man yung bag ko. Tapos mabigat itong dala ko.
Oh, palit tayo.
Eh. Pero ikaw nadala muna dong kaya po kasi naglakad tayo. Ikaw dala pagbaba natin sa ano nga tutuban.
Sabi niyo ang kang imo ha.
Mabigat bag ko eh.
Ah, bag, naka ano naman sa likod mo.
Ha?
Nakalikod naman eh. Iba yung bitbit eh.
Shoota ka talaga. Akin lang to lahat yung malunggay dito tsaka bisol. Daming bisol, guys, oh. Gago ang puti ko. <laughs> Ngayon ko lang na-realize dong, look.
Kupal.
Tingnan mo, wala na akong dugo.